Awa oh, tanawa oh. Ate. Ate, dali, dali. Oh, kasabot lagi ni siya Bisaya lagi. Kinsay gilubot? Ha? Gilo, gilo, gilubot ka kuya. <laughs> Kinsa? Kin- Kinsa ang salarin, ha? Gilubot ka kuya. Ba't ni si kuya? Ba't yun ni si kuya ba? Sige na na ipanglubot. Kuya! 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 Shh! Dali, dali, dali. Dali. Nganong gilubot man nimo si ate? Ha? Nganong nganlubot man ka? Ha? Unsa man na? Ha? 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 Asa man? Nganong nalubot man ka? Ngalubot man nimo si ate? Ha? Ano man? Ha? Himo na pud mong bata mo, himo na pud mong bata, ha? Panghatag na pud namo na yung bata. Oy, saglit lang. Dali ba? Tanaw ba? Oh, tingin be, tingin. Oh, oh, oh. Ayun na ba? Ay, nagkuha na si ate ba? Tama na na, be?